Ayan mga ka-farmers, isang magandang hapon. Update natin tong onion na tira-tira ng bagyo. Kung ano ba nangyari. May nagtatanong kasi guys, kung ano na ba nangyari sa ating onion. So ito na guys yung ating onion. So may natira pa naman sa ating onion. Ayan, medyo malalaki na rin siya guys. Ayan, may malalaki, may maliliit. Marami ring ano, namatay. Gawa nung ano, yung mga nadukal na sibuyas. Ano siya namatay na, hindi na makarecover. At dito nga pala guys, nagtabon tayo ng ano, organic kung nakita nyo. Mga brown, organic yan guys. Naglagay tayo ng organic para mas mabilis makarecover yung punla. Ayan, tignan nyo guys, no. May malaki, may maliit. Hindi pare-parehas. Ayan, medyo makapal-kapal pa rin naman. At dito guys, medyo manipis na siya. Ayan, manipis dito guys, oh. Ayan, oh. So mga target siguro nito guys na tanim mga katapusan para medyo malaki-laki na yung punla. Ayan na po. Ayan na po ang ating onion. Medyo umaangat-angat na. Ayan, madamo na rin siya. Ayan, hindi pa nga natin lahat na ano, nakakayod yung gilid. Ayan, okay, okay naman na yung puno niya rin. Oh. May malaki na rin. Oh. So iniintay na natin yung mga maliliit. Pag tinanim namin to guys ng katapusan, 50 days na siya. So ayan guys, so may ganito. Oh. Nalalanta. Nasobra na ata guys ng abono. Sunog.
May tira pa naman siguro. Mga pandalawang lata. Yan, pag napagsama-sama din yan, makapal pa rin yan. Baka kaya pa rin tumanim ng sabi natin mga 0.2. Matatanim na. Ayan, medyo makapal-kapal pa rin naman siya. Tulad nito guys, oh. Nadukal siya, mahina na ang ugat. So yun lang guys ating update sa ating onion. Ang hinang lumaki guys. Ayan guys, ito na yung update. Sana ay nagustuhan nyo yung ating update sa ating onion.